Ayan o, chami chami. Mukhang hindi pa nabili sapatos mo, Shami Shami, ah. Nagbenta si Shami ng sapatos. Oh. Oh, hindi pa nabili. Eh, lumipas na ng Pasko, hindi pa nabili ang sapatos niya. Kaya kawawa naman chami chami. Nagbebenta ng sapatos, wala naman bumili. Ah, di ba? Yan guys, bili na kayo ng sapatos. Baka gusto nyo. Para makabenta naman si Shami Shami. Ha? Kaya yan guys. Mamimili na kayo dito. Yan ang tendera niya. Oh. <laughs> Yan ang tendera. Chami chami. Oh, diba? May ilaw na. Bakit? Pagkain, hintay mo. Hindi ka pa nakabenta, oh. Pares pa rin, oh. Tapos pagkain na. Benta ka muna. Magsigaw ka kasi dyan. Sabi mo, sapatos, bili na. <laughs> Hanggang sa muli, guys. Maraming maraming salamat.